Hello, Leo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March 31 to April 6. Kamusta po kayo? Kamusta ang magiging unang linggo ng inyong Abril? Kunin niyo na po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Yung ibang impormasyon po ay para sa ibang Leo po yun, okay? Gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang messages nakaloob po sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading for today. Sa mga nag-i-inquire nga po pala sa personal reading, sa ngayon po ay wala po muna tayong personal reading dahil medyo busy po ako sa aking schedule, sa aking day job, kaya hindi ko po mahanapan ng tamang schedule para malaan po dyan. Hopefully soon, kapag po okay na po ang schedule ko ay babalitaan ko po kayo for personal reading. Maraming salamat po sa mga nag-i-inquire. Okay po? Thank you po again sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Ano ang naghihintay sa iyo sa March 31 to April 6? Inhale and exhale. At the center of your reading, Leo, you have the Empress card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Wheel of Fortune. In the area of what you need, you have the Six of Pentacles. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Nine of Swords. In the area of your near future, meron kang Eight of Pentacles. In the area of your challenge, Leo, meron kang Queen of Cups. In the area of your fortune, meron kang Justice card. Beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Two of Swords. At meron kang Page of Wands. At ang outcome this week, Leo, meron kang Ten of Wands. Ooh, pag-usapan natin yan later. At the bottom of your deck, you have the Sun card. Wow! Nasa background ng life mo this week ang kaligayahan, happiness, parang getting out of your comfort zone, feeling free, may freedom, merong enormous na kaligayahan sa life mo magaganap this week, Leo. For others, I'm seeing may paggaling po sa sakit, parang this time, may improvement na sa inyong kalagayan at unti-unti na yan gaganda at aayos. So congratulations po. For some, I'm hearing talaga, you're being encouraged to choose happiness, be optimistic. Maraming magagandang mangyayari sa life mo at ma-attract mo yung mga luck, swerte, prosperity. Pag sa iyo pa lang nagsisimula ay kaligayahan, okay? Be positive this week, Leo. Start na tayo at the center, at your core energy this week, Leo. Meron kang the Empress card. So ngayon, busy ka, no, sa mga bagay na gusto mong gawin. Sa mga binubuo mo, meron ka bang passion project this time o negosyo o something na parang pinagpapaguran mo kasi meron kang inihintay na result, whether exam man yan o pag-ayos sa mga bagay-bagay, papeles ba yan? O kaya bahay, may tinatapos ka bang bahay? O meron kang pautang na hinihintay mo makabalik na para meron ka nang mapaikot ulit?
For others, I'm seeing here na parang pinapahalagahan mo ang sarili mo this time. Nag-aayos ka na, you feel good. I don't know why, pero you feel good. Nag-aayos ka, bumibili ka ng damit mo, nakikita mo yung kahalagahan ng sarili mo, your self-worth, maganda ang self-confidence mo this time. Well, lagi ka namang confident, Leo eh. You're the king and queens of all the zodiacs, di ba? <laughs> Sa lahat ng signs, ikaw yung fiery, passionate. Pag pumasok ka sa kwarto, ikaw agad yung unang makikita because you have this aura. Beautiful, beautiful aura. So I'm seeing here na parang talagang masaya ka sa iyong sarili. Pinapahalagahan mo yung sarili mo. You're also happy kung mag-isa ka, mag-isa ka. Kung meron kang partner, I'm seeing na medyo, medyo independent ka, no? And you're very, I don't know why, pero mataas yung pagkilala mo sa iyong sarili. So the Empress card is being clarified by the Ten of Cups. Yes, all about happiness. Because Ten of Cups is the happily ever after card. So ngayon, mas pinagtutuunan mo ng pansin yung harmony, yung kaligayahan sa iyo, sa sarili mo at sa pamilya mo. Kung anong meron ka ngayon, parang because the Empress card is also the Venus card. So it's all about love and affection. So, ikaw ba yung nagpapaganda ngayon for your lover, for your partner? O pinupuri ka ng mga tao sa paligid mo na parang, uy, anong meron sa'yo ngayon? Parang ang saya-saya mo, parang punong-puno ng kaligayahan ng aura mo. So, magandang simula yan in approaching things this coming April. I don't know why nakita ko ang taong magbabakasyon this time and you will get the attention of someone kung saan ka man patungo, Leo. For certain Leo yan ha, bigla kong naramdaman yung at nakita yung parang nasa bakasyon ka and you're gonna meet a potential lover there. For some Leo po yan, okay? In the area of what you want, you have the Wheel of Fortune. Ngayon parang handa kang gawin para umikot ang swerte sa'yo this week. Meron ka bang tinatrabaho na tapos hinihintay mo na lang yung magandang resulta? May hinintay ka bang pera this week, Leo? And you're very, very happy kasi parang yes, yes, this time. Makuha ka na. Yes, nandun yung resulta. So parang medyo tatanaw mo na yung ano eh, yung dulo, yung goal, yung end point, and nakikita mo at nararamdaman mo na ito yung iikot ng wheel mo this week, swerte. So congratulations kasi na-attract mo yung swerte this week. The Wheel of Fortune is being clarified by the Temperance card. Yes, it's all about the things that you worked hard for. Meron kang inasikaso in the past. Meron kang pinaglalaanan ng oras mo, atensyon at pera. And you're very, very passionate and dedicated dito na parang, sigurado ako dito, makukuha ko to. Nakatuon sa akin ang swerte this time. Walang makakapigil sa ginagawa kong ito at makukuha ko to. And yes, I'm feeling that may happiness sa background mo and you're very fulfilled with what you want, with what you're working on. And congratulations because kinatigan ka ng swerte at nandiyan na siya for you. In the area of what you need, Leo, ito daw kailangan mo, sabi sa'yo ng spirit guides mo, Six of Pentacles. Learn how to delegate your money properly this time. May paparating sa'yo yung pera this week or blessings o kaligayahan or something valuable in your life. And you're being encouraged by your spirit guides to Think hard enough kung saan mo paglalaanan ng pera o atensyon yung isang bagay na meron ka. Huwag kang basta bigay lang ng bigay sa isang area. Isipin mo rin yung isa pa o yung itong area na ito. Make sure na yung kaperahan mo this time, you're thinking long, hard enough. Kung saan mo siya ilalaan para hindi rin masayang o hindi rin... Kasi baka mamaya biglang may umiltaw dyan na isang kailangan mong paggastosan. And huli ka na kasi nabigay mo na dito. So make sure na mag-delegate ka and busisiin mo muna mabuti yung paglalaanan mo. For others, I'm seeing here na huwag ka basta-basta magbibigay ng effort o atensyon sa isang bagay na walang balik. Yung parang hindi bumabalik sa'yo yung effort mo. Parang bigay ka ng bigay pero in return parang wala. Ganyan. So this time is the right time for you to assess those investments and also kung kanino mo nilalaan yung atensyon, oras, pera at pagmamahal mo. Okay? The Six of Pentacles being clarified by the Star. Ooh! Paglaanan mo daw yung mga bagay na hinihiling mo, I'm hearing. Meron ka bang pinapangarap o pinamanifest this time? Trust thou in the power of God and the power of universe na kung ano man yung nilaan mo, ay babalik din sa'yo ng kusa. Like I've said kanina, parang pag-isipan mo mabuti kung saan mo ilalaan yung mga bagay na meron ka para make sure na babalik. But this time around, kinonfirm sa akin ni Star na parang, alam mo, kung talaga mahalaga sa'yo at mahal mo, ibigay mo. At darating din yung time na ibibigay din sa'yo pabalik ng universe, ng stars, ng constellations, ng heaven, yung mga bagay na ipinote out mo. So now is the right time to be generous daw. That's what I'm hearing. In the area of what's affecting your current energy, Nine of Swords. Ang dami mong worries this time, ano? Ang dami bang kailangan bayaran? Ang daming mga bills or responsibilities for others. I'm hearing na parang medyo marami kang wino-worry when it comes to overthinking. Marami ka, siguro nag-step forward ka, paano to, nag-worry ka na stress ka sa mga maraming bagay, kahit hindi pa naman nangyayari. Kaya siguro this time, doble kayod ka sa mga bagay na tinatrabaho mo. Trabaho ka ng trabaho kasi marami kang bunga at result na hinihintay. You're also working on yourself. Parang, hindi, kaya ko to, kaya ko to. Very, ano ka eh, very conscious ka sa mga kailangan mo ayusin sa sarili mo. You're exuding happiness. Parang, hindi, kaya ko to. Yes, yes, yes. Pero deep inside, ang dami-dami mo iniisip. Ang dami-dami mo worry. Pero tinatakluban mo yun ng blanket of happiness, joy, self-confidence, at tiwala sa sarili. Maganda naman yun, di ba? Kung pag-iisipin mo, maganda yun. Pero kailangan mo nang i-address ito, mga worries na ito, Leo, so that patuloy na umikot yung swerte sa'yo at saka positive energy. Kailangan mo na sigurong harapin yung mga worries na yan, yung mga overthinking na yan. Siguro this time, put an end to it and say and tell yourself, okay ako, masaya ako, maligaya ako, I have what I need, I have what it takes, kakayanin ko. Kaya yung overthinking, i-let go mo na yan, okay? So that patuloy na magkaroon ka ng happily ever after card.
At patuloy na umikot yung magandang harmony sa family mo. Nine of Cups being clarified by the Four of Cups. So, yung mga worry na to ay yung mga bagay daw, Leo, na hindi mo pa na-acquire. Meron ka bang mga bagay na hinahanap pa? O mga parang, ito na lang kulang. Ibigay mo na, Lord, ibigay mo na. Saan ko ito kukunin, saan ko ito hahanapin? Kasi Four of Cups is all about disappointment and finding that one big thing na pag yun na lang ang nakuha mo, masayang masaya ka na. Hindi ka na maligaya sa kung anong meron this time. Kaya yung isip mo ay nakatutok doon sa isang bagay na gusto mo makuha, yung goal mo. Kaya siguro hindi ka masaya sa mga bagay na dinadaanan mo now. Ang dami mong gusto ma-acquire, gusto mo umikot na tong wheel mo. So this time, you're being encouraged to let go of this worry. Darating ang dapat dumating. Makukuha mo yung mga dapat mo makuha. Kaya manatili ka dito sa iyong energy mo, sa core energy mo of continuous creation. Huwag kang hihinto, dire-diretso, continue choosing to be happy. I'm hearing that na parang pinipili mo maging maligaya kahit ang daming worries. Pinipili mo na maging maligaya sa harap ng maraming tao, na okay ang lahat, na hindi mo binibigyan ng alalahanin ang family mo, ang mga anak mo, ang mga kapatid mo, ang magulang mo especially. Pilit mong kinakaya mag-isa yung mga worries mo. Tinatago mo yan para hindi mag-alala yung mga tao sa paligid mo. But I want you to know na ito mga wina-worry mo, ibibigay din siya at the right time. So make sure na i-lessen mo na yung mga iniisip mo yan and let God do the rest for you, okay? In the near future, you have the Eight of Pentacles. I'm seeing here na merong paggalaw sa mga bagay na tinatrabaho mo. May leveling up. I'm seeing you getting recognized, getting that reward or incentive na matagal mo nang hinihiling, partikular sa mga bagay na matagal mong pinagpaguran. I'm also seeing na parang nililinang mo yung iyong talent or skills this time kung kailangan mong mag seminar or get another certificate for a certain endeavor or a certain specialization. Now is the right time for you to do that in the near future. I'm seeing someone traveling kasi nandoon yung tawag ng trabaho o pag nakuha mo na yung bagay na yan, mag-level up ka na sa life. So now is the right time to really focus on your skills, Leo. Eight of Pentacles being clarified by the Three of Wands. So you're waiting for this. You're waiting long, hard enough sa paglinang o pag-develop o pag-acquire ng isang bagay. So I'm hearing in the near future, someone is graduating or getting a diploma or a recognition about sa mga bagay na pinagkatrabahuhan mo. And you're very happy kasi parang yes, tapos na yung paghihintay. Yes, andito na siya. For some, meron kang tinatrabaho na papeles o kaya document. Parang yun na lang ang kailangan para makalarga ka na because Three of Wands all about waiting for that gate to open, parang dire-diretso ka na makapasok. So, kapag nakuha mo na tong one detail or one information o one document, parang lalarga ka na, no, dire-diretso ka na. Parang approval na lang kailangan mo and you're good to go.
Okay? In the area of your challenge this week, Leo, meron kang Queen of Cups. I'm seeing here na challenge sa'yo ang be gentle to yourself. Ang dami mong gustong gawin sa life, ang dami mong goals and wishes and plans. Maligaya ka naman eh. Parang in the background, you're very optimistic in life. Pero somehow, ang challenge sa'yo this week, yung parang wag mo masyadong bigyan ng pressure sa sarili mo. Wag mo bigyan ng masyadong pasanin o wag mo masyadong i-pressure ang sarili mo na kailangan by this time makuha ko na. By this time makuha ko na. Kaya medyo napapagod ka o nababurnout ka o hindi mo na-enjoy usually yung mga bagay-bagay, pero you're showing yourself as happy. You're showing yourself as, hindi, okay ko to, kaya ko to, wala lang to, ganyan, ganyan. Pero sa isip mo, ano ba yan, ano ba yan? So be kind to yourself, be gentle to yourself. You will get there. Leo, maniwala ka. You will get there. Enjoy things. Be kind to yourself. Be kind to others. Just focus ilaan mo lang yung buong puso mo sa isang bagay na ginagawa mo and babalik din yan, okay? The Queen of Cups being clarified by the Knight of Pentacles. So I'm really feeling here na kung may gusto kang gawin at meron ka talagang pangarap at natatakot ka na parang, okay, paano ba to? Paano ba ganyan? This time, magplano ka. I'm seeing someone na meron kang record book o kaya schedule book o kaya board sa bahay. Magsimula ka na magdikit doon ng mga plano mo. Dapat be specific para nakikita mo siya ng buo, nakikita mo ng dire-diretso, parang, okay, ito pa lang kaya kong, ito pa lang dapat kong gawin. Hindi pala ako dapat mag-alala. Kayang-kaya ko pala to. So, para magumaan din yung pakiramdam mo. So, ang challenge sa'yo ay magplano. Huwag ka masyadong kabahan, huwag ka masyadong mainip, huwag ka masyadong mag-worry. Kalamayin mo ang iyong puso, ang iyong damdamin at kakayanin mo yan, okay? In the area of your fortune, you have the Justice card. I'm seeing here, this time, mayroong paggalaw sa mga bagay na ginagawa mo sa mga documents, sa mga legal things mo sa life. Meron ka bang tinatrabaho na matagal na about legal documents, whether sa iyong mga papeles, sa iyong bangko, sa iyong kaperahan, sa iyong mga loans, sa iyong mga government papers? That was the right time kasi may good news dyan, may paggalaw na. For others, I'm seeing here, meron ka malalaman impormasyon about something na makakatulong sa'yo moving forward. Darating na yung impormasyon na yan this time and saka mo mababalanse. Ah, okay, go. Ito na yung gagawin ko kasi nakuha ko na to. Alam ko na yung gagawin ko. For others, this is the right time for you to have a balance in your life. Makakatulog ka na ng mahaba this time. Mababalanse mo na yung work and life balance o kaya pamilya, your kids while working, o kaya makakahanap ka ng solusyon kung paano mo panghahawakan yung mga bagay sa buhay mo na hindi ka masyadong mahihirapan. So congratulations, Leo. The Justice card is being clarified with the Devil card. Yes, trying to get out and cut out the things na hindi na mahalaga sa'yo o hindi importante. Nakikita ko talaga balance ito sa life mo. Meron ka nang matututunan this time na parang, ah, okay, hindi ko na pala kailangan pag-focusan yon. Dito na ako, okay na ako dito, hindi na ako mahihirapan.
This week, may balance sa life mo. Na natanggal mo na yung isang balakid, natanggal mo na yung isang harang sa life mo. And everything will go smoothly from now on. Congratulations, Leo. In the area of your divine advice, meron kang Two of Swords and Page of Wands. I'm seeing here, ang paalala sa iyo ng spirit guides mo, huwag ka daw matakot na sumugod o harapin yung mga bagay na kailangan mong harapin this week. Kung may bagong problema, kung may bagong endeavor, may opportunity, yakapin mo, huwag mong isipin, paano ba to, paano yan. Huwag ka matakot, maging excited ka sa mga paparating sa'yo, and don't close yourself up. Huwag ka masyadong guarded. Huwag kang ilang. Huwag kang parang halukip-kip at mananatili ka lang sa safe zone mo or safety net mo. Learn to take risk. Learn to open up and see the possibility of everything in life. Be excited. Don't fear the future and don't fear the opportunities coming for you, okay? Two of Swords being clarified by the Page of Cups. Yes, open up yourself and makita mo, masusurpresa ka na kaya mo pala. Kapag masyado ka kasing playing safe, hindi mo nakikita yung possibilities of life. So kapag inopen up yourself mo, inopen up mo yung sarili mo sa mundo, makikita mo yung mga possibilities sa mga surprises na paparating sa'yo. Ah, kaya ko pala. Ah, ito pala yung dahilan. Ah, okay lang pala. Bigla ka masusurpresa na yung mga iniisip mo na mali ay mapapatunayan mong mali yan at makikita mo yung beauty of life, okay? The Page of Wands being clarified by the Ace of Wands. Ooh, parehong ace. Eh, parehong wands. Meaning, the fire within you, the excitement, the motivation, the dedication sa isang bagay, patuloy mo yung linangin, patuloy mo yung i-keep sa life mo. Huwag kang panghihinaan ng loob, huwag kang urong-sulong. Parang ngayon gusto mo bukas ay ayoko na, huwag na lang, hindi ko kaya yan. Hindi ako pwede dyan, wala akong pera dyan, hindi ako magaling, hindi ako maitsura dyan, hindi ako papasa dyan. Huwag na lang kaya ako magnegosyo, baka hindi naman mag-successful. So this time around, continue building that fire. Patuloy mo lagyan ng apoy, ng kahoy, yung pangarap na yan para patuloy siya mag-apoy sa buhay mo. Huwag kang matakot, sabi sa'yo ng spirit guides mo, okay? Na, meron kang talent, you have everything that you need at patuloy kang lumaban. Ang iyong outcome na napakaganda na Ten of Wands, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. First, number 31. Kung importante po sa iyo number 31 or 3 and 1, this is a confirmation that this reading is for you. Groundhog spirit. Nakita po ba kayo ng groundhog anywhere, whether pictures, personal, or internet? This is a confirmation that this reading is for you. Time to let go. Like I said dito sa mga worries mo, let go mo na yan. Darating din sa'yo yung mga bagay na para sa'yo. So let go of all the worries, stress, pain of the past and always choose to be happy. Another message, relaxation promotes healing. <laughs> Like I've said kanina, may paggaling dito, kailangan mo lang mag-relax, sit back, lahat ng para sa'yo ay darating at the right time, okay? Another message, ito ang kailangan mong pagtuunan ng pansin sa buong linggong ito, Leo. You have discipline. I can accomplish what I set my mind to.
Napakalinaw niyan. Kung meron kang gustong matrabaho this time, disiplina ang kailangan mo daw. Ang iyong outcome na napakaganda na Ten of Wands, I'm seeing here na ang dami mong pagod, ang daming dalahin, ang daming burden, ang daming mga kinikimkim sa dibdib. Time to let go, Leo. Pakawalan mo na yan. Like I've said here, time to let go. Make sure na kung hindi mo na kaya, sabihin mo, ipaalam mo. Time to delegate also the task. Kung nahihirapan ka na sa task na to, sabihin mo na sa iba, okay naman to, kaya nyo na yan, so that makagawa naman ako ng iba, gumaan na yung pakiramdam ko. For others, I'm seeing here, malapit ka nang dumating sa iyong paroroonan. Kung meron kang matagal na tinatrabaho, ayan na yung castle, nandun ka na, makukuha mo na yung good result and good rewards na para sa'yo. Okay? The Ten of Wands being clarified by the Seven of Wands. Yes, you have proven yourself. Nagawa mo na yung mga dapat mong gawin. Napatunayan mo yung dapat mong patunayan. At nandito ka na sa dulo ng journey mo and you will get what you deserve. You will get the rewards na matagal mong hinintay. Para sa'yo yan kasi napatunayan mong kaya mo at deserve mo yan. Be happy because happiness and end of the journey is gonna come to you this week. Congratulations, Leo. That is your weekly reading for March 31 to April 6. Saan po kayo nakaresonate? Saan po kayo nakarelate? Comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.